Narito ang tatlong mahahalagang dahilan kung bakit dapat ipagbawal ang online gambling. Una, ito ay panganib sa kalusugan at pagkagumon. Ang online gambling ay nagdudulot ito ng gambling addiction na maaaring magdulot ng malubhang mental problem at physical health condition. At maraming Pilipino ang nalululong dito na naging dahilan ng pagkabaon sa utang, depresyon at pagkasira ng pamilya. Pangalawa, ito ay nakakasira ng buhay at ng kabuhayan. Dahil sa online nga ito, madaling malulong ang ating mga kababayan. Nawawala ng kontrol at nauubos ang pera nila sa sugal. Imbes na gamitin ito sa pamilya, sa edukasyon at sa negosyo. At ang mga mahihirap ay sila yung madalas na nabibiktima nito. Pangatlo, nagiging koneksyon sa illegal na gawain at krimen. Ang online gambling ay madalas na nauugnay sa money laundering at sa organized crime. At bukod dito, maraming illegal na online gambling sites ang gumagamit sa ating mga kababayan at nagiging daan sa pangkalawakang korupsyon. Mga kapatid, bilang isang bansang Kristiyano, ang sugal ay salungat ito sa turo at aral ng ating Panginoong Hesus. Kaya sa aking mga kababayan, ang sugal ay hindi sagot sa kahirapan. Sa halip ay dapat tayong mamuhay at maghanap buhay ng marangal. Kung sang-ayon ka, type Amen. Follow, share, and subscribe. God bless.